Para pagtibayin ang pag-iisang dibdib ng ating apat na magkasintahan, isang karangalang makasama ang ama ng lungsod ng Mandaluyong, Honorable Mayor Benjamin Abalos Sr.
Good afternoon.
At para pangunahan ang mga kapwa kong ninong at ninang, here's TV5 President and CEO, Mr. Guido Zaballero. Attorney Lorna Kapunan. Dr. Love, Brother June Banaag. Doktora Camille Garcia. Alex Calleja.
Finally, I said finally, dahil sa pagkatapos ng ilang taon yung pagsasama, kayong mga lalaki nagising din. Ito ang pinakamagandang regalo niyo sa kanila. At mga lalaki, tandaan niyo ito, ha? Sa pag-aasawa niyo ito, iisang katawan na kayo. Huwag na huwag niyong pagbubuhatan ng kamay ang inyong asawa. At sa pag-asawa niyong ito, alam mo, you take him or her in her totality. Pati yung kapintasan niya, pinakasalan mo pa rin. Pagkatapos yung marinig ito, papayag pa rin kayo magpakasal? <laughs> Renante, pagkatapos yung marinig ang mga bagay na sinabi ko, ikaw ba'y handa pa rin pakasalan itong si Angelita?
Opo.
Ikaw naman, Angelita, ikaw ba'y kusang loob na humaharap sa akin upang magpakasal at magpakatali sa kanya bilang prinsesa ng kanyang tahanan?
Opo.
Renato, pagkatapos ng 5 taong inyong pagsasama, ikaw ba'y talagang tinatanggap mo na makasama habang buhay itong si Jorian?
Opo.
Jorian, tinatanggap mo maging asawa at maging prinsesa ng iyong mapapakasalan si Renato?
Opo. Opo.
Menard, pagkatapos ng 13 taong pagsasama ninyo, talaga bang ikaw ay nagising na sa iyong responsibilidad na pakasalan at makasama, patali sa kanya habang buhay?
Opo, hanggang sa kamatayan.
Ha? Ikaw naman, Lenny, handa ka na patali sa kanya.
Handa na po.
Handa ka na magpakasal sa kanya.
Handa na po.
Tama. Okay dito sa dalawang ito. Ha? Alam mo, very special kayo. Ito ang ehemplo ng tunay na pagmamahalan. Kayo ba'y handa na magpakasal sa bawat isa?
Opo.
Ipagloopin niyo ang inyong kanang kamay. Please join your right hands. Sa kapangyarihang iginawad sa akin ng batas bilang alkalde ng siyudad ng Mandaluyong, kayo ikinakasal ko upang magsama hindi lamang ngayon kung hindi habang kayo nabubuhay.
Pakatandaan ninyo ng ating batas, eh walang kinikilalang paghihiwalay, kamatayan lamang ang magbibigay ng karapatan sa inyo upang mag-asawa muli. Ito'y singsing, no? Ang pinili bilang tanda ng pagmamahalan. Bakit? Walang katapusan at hanggan ng pagmamahal. Kaya ito ang nagiging simbolo ng pagkakasalan. Ha? Kayo mga lalaki, isinusuot ko ang singsing na ito sa iyo bilang tanda ng aking wagas at walang hanggang pagmamahal. O, yung babae naman, isuot mo ang singsing na ito bilang tanda ng aking tapat, wagas, at walang hanggang pagmamahal.
Bilang tanda ng aking tapat, wagas, Walang hanggang pagmamahal.
Okay, now, you may kiss the bride. Wow.
Grabe, nakakaiyak.
Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay! Mabuhay! Woo! Mabuhay! Yes! Come on! Come on! Palakpakan naman, mga kaibigan! Masaya-masaya tayo ngayon dito sa Face to Face dahil first time natin na naman masaya naman ang kwento. Yung walang nagsapakan, hindi ko alam mamaya kung ano mangyari, no? Walang nangyaring gulo at ngayon naman puro tayo maligaya. Pero may kukwento ako sa inyo para malaman nyo naramdam ko ang hirap nitong mga bagong kasal na to. Dahil ako may sariling kwento rin. Ang napangasawa ko po ay anak ng general. Ito ay typical love story. Maganda at mayaman yung babae, gwapo yung lalaki. O, kwento ko to ha, kwento ko to, wala kayong pakialam ha. Pero alam nyo ba, hinusgahan ako dahil mahirap lang ako. Mahirap lang ako kaya hindi ako tinanggap ng pamilya ng mga general. Hanggang nabuntis ko yung asawa ko. Sabi ko, mahal kita, hindi ako natatakot sa tatay mong general, sasamahan kita, magtatapat tayo. Sinamahan ko yung asawa ko, sabi ko sa tatay ng general, nabuntis ko po yung anak nyo. Sabi ng tatay, paano mo nabuntis yung anak ko? Sabi ko, gusto niyo malaman, may pagkabastos. Wag na! Anong papakain mo sa anak ko? Kung ano pong laman ng ref nyo. At kung magkano bibigyan niyo allowance, it's really up to you, Dad.
At saan naman kayo titira? For the meantime, mga 10 years, dito muna kami sa inyo. Pagkatapos nun, hihahanap namin kayo ng magandang apartment. Pinakasal kami, pinakasal kami, maniwala kahit sa hindi. At ito ang natutunan ko sa mga babae. Ang babae, kailangan nababasa mo yung isip nila. Promise, nagdadabog yung asawa ko, nagdadabog. Tinanong ko, ba't ka nagdadabog? Sabi niya, hindi mo alam. Sabi ko, kaya ko nga tinatanong, hindi ko alam eh. So, hindi mo nga alam. Parang gano'n na nga. Eh, ba't hindi mo alam? Sabi ko, eh, siguro busy ako. Sabi ko, ang problema sa'yo, Alex, wala kang alam. Hanggang ngayon, hindi ko pa yun alam eh. Kayo, baka alam nyo. Niyaya ko yung asawa ko, kumain tayo. Pag niyaya mo yung asawa mo, kain tayo. Pagdating mo sa restaurant, sabi ko, anong gusto mong orderin? Ang sagot ng asawa ko, kahit ano. Ganyan ang babae. Pag umorder ng pagkain, anong gusto mong order pagkain? Kahit ano. So umorder ako. Pagdating ng pagkain, sabi sa akin ng asawa ko, ba't ito in-order mo? Sabi ko, kala ko kahit ano, kahit ano, wag lang to. Wala ka talagang alam eh. Sobra. Pero nagpapasalamat ako dahil kasal to, kaya masaya tayo sa kasal, di ba? Handi dito tayo dahil sa apat na newlyweds na to. Ang apat na newlyweds, simulan natin mula sa Cupang, the bride, Lenny Dyson, and the groom, Maynard Geronimo.
It's a beautiful night. We're looking for something.
Mula sa Bacoor, ang groom na si Renato Rubio at ang bride na si Jory Ann Akol. Come on down!
Is it the look in your eyes, or is it this?
At ang susunod mula naman sa Tatalon, the groom, Renante Suico and Angelita Reyes.
Well, I know this little chapel on the
At ang panghuling newlyweds ay sina mula sa Leyte, groom Nelson Cantilado at ang bride, Jocelyn Tamayo.
Who cares if we're trash? Got a cash we can blow.
Sayaw-sayaw! Hindi lang ang bride ang nakuha. Come on, party, party! Party, party! Party, party! Come on! Alam niyo sa mga kasalan, pag pinapaklik ang baso, ibig sabihin nun, maghahalikan, ha? Pag nakarinig ng click, halikan kagad. Ayan na, narinig nyo na. Ayan yun. Halikan, hali, pati, hali. Dahan-dahan lang, oy! Halikan, hindi honeymoon. Pero ayan, i-welcome natin ang apat na newlyweds na produkto po ng Face2Face. Nagsimula po sa malungkot na kwento. Ngayon, ito ang tinatawag na happy ending and they will live happily ever after. Palakpakan natin!
Don't say no.
Yan, habang umupo po sila, abay siyempre, sasabayan natin sila ng pagkain din. Bago tayo kumain, of course, andito po ang aming laging nagbibigay ng dasal sa atin, isa sa mga trio tagapayo. I-welcome natin si Dr. Love, Brother June Banaag, the Debonair.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Panginoon, maraming salamat sa biyaya. Salamat, Panginoon, sa tagumpay na ibinigay mo sa Face2Face, sa proyektong ito na maialay namin sa iyo ang apat na couples. Maraming salamat sa mga nagkaloob ng pagkain na ito. Sinasamo namin sa iyo, basbasan mo nawa ang bawat isang naririto, lalo't higit ang mga bagong kasal. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa ngalan ni Jesukristong aming Panginoon. Amen.